Laman.
Ayun o, kuna samahan mo na ng ano, puspit na maliit na yun, oh.
two sixty talakitok, two fifty.
Ah, malaking talaki ito. Ng piso.
Ako po.
Isasama ko na tong ano?
Bago, bago, bukot tsaka bakuko.
Ayun, lamahan na. Mamaya na yan, mamaya na yan.
Bago, bukot.
Ito, ito, bukot.
Mamaya na yan. Eh, bukot, isama mo yan.
Ay, may dalawang sapsap pa.
Mamaya na.
Tigil na yun, dalawang sapsap.
Mamaya na daw yan, mamaya na.
Pwede yan ang unang ulam.
Oo.
Ayun, dalawang sapsap.
Yun yung malak...
Hindi na yan.
Ayun pa, malakapas ka mo.
Kurang pa.
Nasa si...
May iwalay,
Four and three fourth.
Oh, de, di ka nag-ulam,
iwalay mo na lang yung
Akin na lang yung
de.
malakapas.
pula, tsaka yun na yung
De, ikaw, di ka nag-ulam.
Yung bakuko na lang.
May baba na.
Pisa yun eh.
Ilang kilo laman?
Four and three fourth.
Ah.
Yan, bukot tsaka ano na lang. Bakuko.
Nakaulam ng president.
Ikaw.
Ah, meron na doon.
Ano?
Binigyan niya na ako release.
Hmm.
Di na ulam mo dyan.
Ah.
Pang ihaw.
Ikaw ah. One in alanganin.
One and one fourth.
Kalahati.
Alanganin, hindi na.
Kailanganin din eh.
Wala pa rin eh.
Wala pa rin.
Wala pa rin. Dalawa na yun, sabay mo na.
Ay.
Ay,
Lima.
nga naman.
Hindi pa sinabay.
Ay, ito nga pala. Ito pa.
Oh, bit binawi.
Walang ulam, walang ulam ang ano.
Comfort na nga.
Oh,
Wala na.
Nga naman.
O ito, diretso na to.